Ate, sige, buhay mo, buhay mo. Sasapukin kita. <laughs>
At dahil naglalabuan at nagpupundihan ang mga bumbilya namin dito sa Crosswings, ay nag-decide kami bumili sa online ng L E D strip ilaw para pagdating ng gabi, yung pagkain ay makita ng malinaw. At sinimulan na nga namin ikabit yan using cable tie para mas matibay. At syempre, yung dating diskarte, huwag niyo munang higpitan ng sobra para kung sakaling may kailangan adjust, madali mo siya magagalaw. At according nga doon sa online seller ng ilaw na to, ay pwede raw itong pang outdoor o ikabit sa labas. At dahil nga nag-uulan at yung tibay gusto ring masubukan kung pwede naman ikabit dito sa loob na may bubong at hindi mababasa, ay hindi ko susubukan yan. Ingat-ingat din minsan at medyo may kamahalan. At kahit hindi pa nga namin natatapos ikabit yung lahat ng ilaw, na dahil excited makita ang resulta, ay mayat maya ay ino-on namin yung switch para makita kung anong itsura. At dahil umaga pa nga at maliwanag, ay hindi mo talaga ma-appreciate yung binibigay niyang ganda. Kaya nung matapos, ang gagawin namin, mag-intay ng dilim. Yung ilaw o yung liwanag para yung mga blessing sa buhay natin, na kahit araw-araw ay dumadating yan sa atin, ay minsan ay hindi natin na-appreciate. Na umaabot sa punto na kailangan muna nating maramdaman yung dilim, maramdaman yung hirap, na doon ka lamang magpapasalamat. Maging ugali sana natin magpasalamat sa araw-araw na biyayang ibinigay. Siyempre, una ay doon sa nagbigay.